Dapat yatang maging mas maingat ang mga motorista sa bansang Espanya sa pagsunod sa mga batas trapiko dahil sa bagong bantay ng daan. Meet RoboDog o literal na asong robot. Ito ang bagong manghuhuli ng mga lalabag sa traffic rules sa Malaga, Spain. Kamakailan lamang ay nagsagawa ng trial patrol ang pulis sa naturang lugar. Ang RoboDog na ito ay dinisenyo ng mga researchers sa University of Malaga sa nakalipas na 2 taon. Kanilang naisip ang paglikha ng robot dog para matulungan ang kapulisan, partikular na sa paghuli sa mga traffic violator. Makikita na kagaya ng aso, may apat na paa rin ang robot na sa ngayon ay remote-controlled pa lamang na siyang pinapagana ng 5G technology. Sa pamamagitan daw ng remote operation, magkakaroon ng image analysis at maaari pa itong makadetect ng mga delikadong sitwasyon. May kakayanan din ang RoboDog na magbigay ng warning sa mga pedestrian kung may paparating na e-scooter na siyang ipinagbabawal sa naturang lugar sa Spain. Pero ayon sa mga lumikha nito, kalaunan daw ay lalagyan nila ang RoboDog ng Artificial Intelligence o AI para gumana ito kahit hindi na kinokontrol.